Oh, aalis ka na naman?
May pupuntahan lang ako, Mara.
Saan ka pupunta? Sa babae mo?
O ano naman ngayon ang pakialam mo?
Grabe naman, Ron. Aalis ka na naman. Hindi ka man lang nakikita ng anak mo.
Bakit ba kasi pinagpipilitan mo na maging okay tayo, Mara?
Ron, ang sa akin lang. Kahit man lang magpanggap ka sa harap ng bata na okay tayong dalawa, na wala kang babae.
Ayoko na nga, Mara eh. Di ba pinagbigyan na lang kita na magstay ako dito? Dahil yun ang pakiusap mo sa akin para sa anak natin.
Oo, nagpapasalamat ako na pinagbigyan mo ako sa hiling ko. Kasi alam mo, nanggaling ako sa broken family. Ayoko lang maranasan ng anak natin yung ganong sitwasyon. Napakahirap para sa akin, Ron. Napakasakit.
Naiintindihan naman kita, Mara eh. Pero ayoko na nga eh. Hindi na kita mahal.
Kahit man lang magpanggap ka, Ron.
Ayoko na nga, Mara. Naiintindihan mo ba yon?
Lagi kang hinahanap sa akin ng bata. Anong sasabihin ko? Alangan naman sabihin ko na pupunta ka sa trabaho kahit hindi.
Eh di magpanggap ka na lang din na magtatrabaho ako. Ayoko na, Mara. Diyan ka na.
O anak, ba't hindi ka ba kumakain? Ayaw mo ba ng kanton? Ah, gusto mo, punta tayo sa Jollibee or sa McDo, bili tayong fried chicken. Di ba favorite mo yun? Gusto mo? Ha?
Ayoko po kumain. Gusto ko kasi po kay Daddy.
Ah, gusto mo kay Daddy. Um, si Daddy kasi baby is nag-work pa. Pero um, siguro uuwi yun mamaya, iso-surprise ka nun. Ha?
Miss na miss ko na kasi po siya.
Ako, ako din, anak, miss ko na din si Daddy. Pero huwag kang mag-alala. Dadating na si Daddy mamaya. Iso-surprise ka na. Hintayin natin siya, ha? So, kain ka na muna. Okay? Hmm? Sige na, kain ka na muna. Diba, favorite mo to? Ano? Buti naman umuwi ka pa.
Oo, buti talaga umuwi na ako.
Grabe talaga. Lagi ka na lang umaalis ng bahay, hindi ka na nakikita ng anak mo.
Mara, pagod na pagod na ako eh. Ayoko nang magpanggap, ayoko ng ganitong sitwasyon.
Sa palagay mo ba, ikaw lang ang napapagod? Napapagod din ako, Ron.
Hirap na hirap na ako, Mara. Itigil na natin to. Hindi na kita mahal eh.
Hindi ba pwede magpanggap ka lang kahit para sa bata?
Puro pagpapanggap na lang ginagawa ko, Mara. Hindi na nga ako masaya. Naintindihan mo ba yon? Ano? Tama na, Mara.
Huwag mo nang ipilit yung gusto mo. Sawang-sawa na ako eh.
Ron, maawa ka naman sa bata.
Maawa. Maawa ang gusto mo. Ginawa ko naman lahat pero hindi ko kaya.
So ano, ipagpapalit mo na lang kami? Ha? Mas pipiliin mo pa yung babae mo? Mas kaysa sa aming dalawa ng anak mo?
O ano, Mara, ito ang gusto mo?
Oo, ito ang gusto ko!
Di maghiwalay tayo! Oo anak, ba't di ka pa natutulog? Gabing-gabi na.
Daddy, may tatanong po ako sa inyo.
Ano yung gusto mong itanong sa daddy, nak?
Daddy, di mo na baga po mahal si Mami?
Paano mo naman nasabi, anak?
Narinig ko po kasi kayo kanina na nag-aaway.
Pero tatandaan mo, anak, na kahit anong mangyari, mahal na mahal kayo ni daddy, ha? Intindihan mo pa yun, nak?
Daddy, kung mahal mo lang naman po kami ni Mami, iwanin mo na lang po kami para masaya ka na po.
Sorry talaga. Mahal na mahal kita, nak. Tawarin mo si daddy, ha? Hindi ko na talaga kaya maging maayos ang pagsasama namin ng mami mo.